Okay, sagutin po natin ang tanong ng ating mga supporters. Ito ang tanong ng isa. Attorney DSAR, ano ang kaso na kakaharapin sa mga pumirma ng blank bicameral report, falsification of legislative documents? So, ang sagot po nito, mga karizar, ito basahin po natin ang kasagutan nitong ating viewers, no? Ang pagpirma sa isang blank bicameral report ay maaaring mauwi sa iba't ibang kasong kriminal. Okay, depende sa intensyon at epekto ng naturang gawain. Ilan sa mga posibleng kaso na maaaring kaharapin ay number 1, falsification of a legislative documents. Maaaring pumasok ito sa ilalim ng falsification of public documents. No? Ayon sa Article 171 ng Revised Penal Code kung saan ang sinumang opisyal o pribadong individual ay gumawa ng peking dokumento o binago ang isang opisyal na dokumento na maaari nga magdulot ng panlinlinlang, no, sa taong bayan. Okay, ikalawa po rito, mga Krizar, ang sagot po dito ang maaaring magiging violation o yung kaso ay ang violation of Anti-Graft and Corrupt Practices Act or RA 3019, na kung saan ang pagpirma ng blankong bicameral report ay may layunin nga makuha ng illegal na benepisyo, okay? O nagresulta sa katiwalian, maaring masaklaw ito, okay, ng batas laban sa graft and corruption. Okay, ang pangatlong kaso, no, doon sa mga pumirma sa blank o bicameral report. Number ikatlo, okay, dereliction of a duty or a gross negligence under RA 6713, Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Ang kapabayaan o hindi pagsunod sa tamang proseso sa paggawa ng batas ay maaring ituring na paglabag sa ethical na pamantayan ng mga lingkod bayan. So yan po ang pangatlo. Ang ikaapat po dito, mga kadizar, ay ang administrative charges. Okay? Para sa mga halal o hinirang na opisyal ng gobyerno, maaari rin sila nga kasuhan ng mga grave o misconduct o gross negligence sa ombudsman na maaaring humantong sa suspensyon o pagtanggal sa serbisyo. So, yun po ang ikaapat, mga kadizar, na kaso. Okay, ang pangalawang tanong po dito ni... Okay, sino tong nagtatanong? Okay, may nagtanong, pangalawang nagtanong si Dante Roflo.
Okay, sabi ni Dante Roflo, basahin po natin ang kanyang katanungan. Okay, ilang buwan o ilang buwang pagkakakulong at maging multa nito? Ito ba ay may piyansa? So, oh, magandang tanong nga, Dante. Okay, ang sagot po dito sa tanong ni Dante, ito, basahin po natin ang kanyang para maliwanagan kayo. Narito ang posibleng parusa para sa mga maaring kasong kaharapin ng isang taong pumirma sa isang blank bicameral report. Okay. Number one, yun nga yung nabanggit ko kanina, no? Yung una ay ang falsification of public documents, Article 171, Revised Penal Code. Parusa. Okay, ang parusa nito ay ang prison, no? Prison mayor. Okay, 6 na taon at isang araw hanggang 12 na taon na pagkakakulong. So, okay, ang multa nito ay hindi bababa sa 200,000 depende sa epekto ng peking dokumento. So, ang ikalawang violation, violation of Anti-Graft and Corrupt Practices Act or RA 3019. Okay? Ito po ang parusa. Okay? Prison correctional hanggang pagkakaprisong prison mayor o 6 na buwan hanggang 15 taon na pagkakakulong. Ang tanong, ang multa nito, hindi bababa sa 1 milyon o halaga na nawalang pira danyo sa gobyerno. Okay? Piyansa, oo, maliban na kung may matibay na ebidensya ng malubhang katiwalian. Okay, ang ikatlo po dito, ang administrative charges RA 6713. Okay, Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Okay, piyansa, walang kulong, kaya hindi kinakailangan ng piyansa. Okay, magaan lang, no? May piyansa ba ito? Sa karamihan ng mga kaso, oo. May piyansa maliban kung may kasamang mas mabigat na kaso gaya ng plunder RA 7080 na may halagang lampas sa 50 milyon kung saan hindi na ito bailable. Okay? Ang para sa mas matiyak na impormasyon tungkol sa isang particular na kaso, mabuti nga kumonsulta tayo sa, okay, sa mga professional. Okay, may mga pangatlong last na tanong dito. Sino to? Okay? May mabigat ba na kaso na walang piyansa para dito? Okay, great question, no?
Oo nga naman, kasi kung paulit-ulit na lang yung pagnanakaw sa gobyerno, tapos yung kanilang ninakaw ay ibabayad lang din sa kanilang kaso, no? O wala rin. So dapat nga walang piyansa yung mga ganitong ano. So ang sagot natin dyan, basahin natin. Oo, may ilang mabibigat na kaso na walang piyansa. Okay, non-bailable offense. Kung may matibay na ebidensya, may matibay na ebidensya na kasalanan, ng kasalanan. Depende, okay, sa bigat ng paglabag sa batas. Okay? Narito ang mga maaaring non-bailable na kaso kaugnay ng pagpirma sa isang blanka bicameral report. Okay, ang una ay ang plunder or ang RA Republic Act 7080, walang piyansa po yun, mga kadizar, ha? Tandaan niyo yung una. Plunder, Republic Act 7080, plunder yan ha, walang piyansa. Okay, kung ang pinirmahang dokumento ay nagdulot ng katiwalian at may nawalang pera o yaman sa gobyerno na higit sa 50 million. Okay, ito ay maaaring pasok sa plunder. Okay, maliwanag yun ha. Kapag may nawawalang pera sa gobyerno na sa halagang 50 million ay pasok sa kasong plunder na walang piyansa, mga kadizar. Ano ba ang parusa, no? Okay, reclusion o perpetua. Okay, habang buhay na pagkakakulong. Okay, ang liwanag nun. Walang piyansa sapagkat, no? Walang piyansa kapag may matibay na ebidensya na kasalanan, kasalanan, no? Strong evidence of guilty. Yun, guilt, no? Okay, ikalawa po. Other heinous crimes under Republic Act or RA 7659. Walang piyansa, mga kadizar, kung ang pagpirma ay may kaugnayan sa organized crime. Okay, syndicated estafa o iba pang pandaraya na may malakihang epekto sa bansa. Okay, maaaring pasok ito sa economic sabotage, no? Na ituturing na mabigat na krimen, no, sa ating bansa. Okay, ikatlo, serious corruption cases under Republic Act or RA 3019. Okay, ano po ba ito? Ang anti-graft law, depende sa ebidensya, no, na ipipresenta. Kung may matibay na ebidensya na ang krimen ay nagdulot ng malaking pinsala sa gobyerno at nasa mamamayan, okay, maaaring hindi ito payagang magpiyansa. Okay, mabuti na rin. Sa pangkalahatan, kung may matibay na ebidensya ng matinding katiwalian at napakalaking halaga ng pera ang nawala, posible itong maging isang non-bailable offense. Mahalaga ang legal na konsultasyon din ha, mga kadizar. Okay? Para masuri ang exemption o posibilidad ng piyansa dyan sa inyong mga katanungan. Okay, maraming salamat po sa lahat ng nanonood dito sa ating channel.
Sana ay meron kayong kunting natutunan dito sa tanong, no, ng ating inyong kapwa viewers, no? Maraming salamat po sa lahat ng nanonood. It's me again, Dzar. Okay, DSAR the Admirer. Maraming salamat po. Okay, mag-subscribe na kayo at huwag kalimutan mag-hit sa ating notification bell para lagi po kayong updated sa ating vlog. Okay, it's me again, guys. Maraming salamat po sa inyong panonood.